Yan, ginagabi ng mga person. Naghihintay kami ng i-deliver nila pero parang wala na. Oh, may ilaw kami dito. Isa, ayun pa, maliit. Dalawa, tatlo. Ay, umilaw naman itong maliit, Papa. Oh, yung dalawa. Tapos yung andun sa may poste. Mm. Tapos dito, maglalagay pa kami dito. Siyempre sa likod, ganyan. Para maliwanag. Tapos diyan sa tagiliran. Tapos dito sa tagiliran, o diba? Liwanag na dito sa atin. Mm. Yung pinagawa naming sampayan yan. Mm. Tapos magpapagawa din kami dito. Yan dun sa, ano, sa kabilang bahay. Hmm. Overtime. Let's go na. Malamok na. Pauwi na ang mga person. Grabe naman yung kalangitan na yan, oh. Parang nagbabaga. Hala. Good morning mga kahalo blocks. <laughs> Eto, tinutuloy nila yung kanilang ginagawa. Oh. Magpapalitada yung iba doon. Tapos yung iba mag, ah, mag, ano yun? Kapurang mag-halo blocks ka na doon sa gilid. Ah, mm-mm. Yan, okay. Punta natin. Ito yung pang hollow blocks, tapos ito yung pang palitada. Ito, papalitadahan na ito, loob at labas. Ito, ito, itong area na to. Para makuha namin yung saktong sukat ng ano, ng bintana. Tsaka yung kabila. Yan. Oh. Merienda time. Halika na pa.
Kayo, te.
Si Clark, ito meron din kami dito eh. Si Clark, kanin daw. <laughs> Ay, o nga pala. Kanina ko pa sinabi na ano, ipapakita ko sa inyo. Hindi ko na yata naipakita. Ito yung ginagawa nila dito sa tagiliran. Dumaan ako, kunyari may palang hawak si Clark. <laughs> Uy, Clark, mahulog ako dito.
<laughs> Papaltak ka dyan.
<laughs> Mahulog ako.
<laughs>
You're so makulit, aray. And nananakit. Yun. Ito na. Ito na.
Ganyan mo lang.
Tapos ito naman ang ganap dito. Para saan yan, Por?
Dun, sa, pwede, pwede raw, pwede raw ano?
Ay, dun sa kabila. Oo, nakapaalam na ako. Wala daw problema. Basta pag-ingatan lang yung ano.
Okay.
Mm.
Pupormahan natin.
Oh, mabait sila dyan.
Oo.
Yan.
Pantay.
Oo.
Kapag kami makapal, di maraming semento maubos.
Oo.
Hmm.
Hahabulin mo kasi, ano?
Hmm, kaya matagal gawin, di ba?
Oo. Habulin yung kapal niya.
Hmm.
Kaya pala nagtataka ako noon, dami nilang naubos na semento.
Eh, dahil makapal nga, ganun yun.
Oo.
Pagka manipis,
Saka po, ma, ano po yung asintado.
Oo.
Hindi po kayo ganong gagastos sa semento.
Kaya nga.
Pero pagka yung nakabaluktot, eh,
Oo. Malaki yung hahabulin, ano. Kahit sa mga poste, ganun din.
opo. Oo.
ay sa mga poste maliliit, konti lang yan.
Oo, konti lang.
Ay ganyan palitadang ano, yung marami pag marami.
Mm. Sa amin nun, daming baku-bako na ano, na poste, tapos hinabol nila.
So yun, ganun yun.
Ay.
Dalawang semento agad eh.
Mm.
O, o, ito na.
Dito, papatignan ko nga dito.
Nakakaisa pa lang sila.
Dito. Ayun. Ito na yung C R. C R? <laughs> Oh, di ba? May overlooking pa tayo hanggang sa C R, ha? May overlooking ng ano. Kapurong hanggang dito na, itataas mo na ito.
Hindi ba te, magpapagawa pa.
Dito lang muna.
Gagawa, pagka nakatatlo na siya, oh, hinto muna siya.
Ay. Oo. Hihinto. Okay.
Para bukas pagdating ni Randy, ipapapatag ko yan.
Wa- wala si Randy dito bukas.
Bukas, oh, sige, problema. Basta ang katutong sa gagawa sa anilyo dito.
Ah, mag-aanilyo na.
Opo, gagawa siya.
Oo, sige.
Importante, hindi na siya bababayin yung paring lupa dyan, matambak.
Matambakan.
Oo, may pantay.
Oo.
Saka na tayo maglilipat ng ano dyan si R. Sila mga out, ano.
Sige. Okay.
Madali hukayin mo.
Tsaka na lang. Oh, hukay ka na naman.
Hindi, madali lang, ano lang yan.
Inikot-ikutan lang ah.
Wala pa naman nagbebenta ng bakal eh.
Okay, go Clark.
Dragon Master, kaya mo yan.
<laughs>
Babalik yun.
Sa katanghaliang tapat. Tingin tayo dito ng ano, may kangkong. May nakita akong kangkong eh. Ayun. Hindi na pala obra eh. Yung iba pwede pa. <clears throat> Oo, di ba? Kataya nito. Ito.
Tapos, ah, doon sa kabila, kuha din tayo. Uy! Yan, nagluluto ulit ang person. Mm. Person of interest. Sarap niyan. Sinigang yan. Diyan, dito ulit ako sa bukid after lunch. Dito pa rin. Dito pa rin yung halo nila kanina.
Hindi ah.
Ay. <laughs> Ay, ayan na ah. Natapos niya ito oh. Sana hanggang doon pa, kalahati. <laughs> Ay, nahulog yung sa baba. Dito. Oh, nagdikit na pala yan oh. Hindi ko napansin niya kanina ah. Oh, dati na. Hindi ko napansin guys. Ay, hindi pa rin nagawa itong ano, poste. Ah, ito. Nagawa na ito. Nabuhusan na ba ito? Bubuhusan pa lang.
Di ba, madam?
Ha?
Wala pa.
Wala pa?
Baka bukas siguro.
Bukas? Ito, ginagawa niya ngayon?
Oh, ginagawa na ngayon.
Hmm. Ayun, saka yung kabila. Mm-mm. Mahirap kasi magporma niyan eh. Tamo, oh, ang daming nilalagay nila na ano, na tali. Kasi kung hindi ganyan yan, di secured. Bubuka yan kapag binuhusan na. Ito, ready na rin. Tapos yun, ready na rin. Ito na lang. Tapos itong bintana. <laughs> Nakapag-anilyo na pala. Ayan. Gagamitin nila na ano. Gagamitin sa poste. Okay na, naka-anilyo na sila. Kumpleto na yan? Hindi pa. Yung anilyo nila.
Hindi pa.
Mm. Shh, unti-unti guys. Unti-unti. Unti-unting mararating. Tignan natin dito. Ay! May tambak na pala dito. Ah! Okay ah. Agoy. <laughs> Agoy. Saan? Ito na yung taas nito pa?
Mababa ng konti dyan.
Ba't kasi may kaunti pa mamaya natalisod ka? Nabagok yung ulo mo. Ano pa?
Tanong mo si Foreman kung bakit mababa.
Kay Por, ay, bakit daw?
Sabihin mo.
Sige. Por!
Ay.
Bakit mas mababa dito ng kaunti?
C R.
Eh, C R po yan eh.
Bakit? Ay, oo. Oo nga.
O, di ba?
Oo.
O, ano lang naman, ganun lang oh.
Oo nga.
Huwag natin ipantay sa flooring.
Tabingi!
Oo. Oo.
Mababa talaga yan.
Oo. Yung dito, diyan pantay yan.
O, hanggang dito yan, ang baba.
Oo.
Oo, kasi baka mamaya mab- si si Clark maligo, eh, makalimutan isara yung ano, mababaha kayo dyan. Ano.
Babahain. Aray ko, tatay. Okay. Nalimutan ko.
Pagka itataas na natin yan, tatanggalin ko na yan.
Alin? Ah, oo.
Yan, kasi mahirap tanggalin yan doon sa ano.
Oo.
Ha?
Pero pag tinanggal mo ba ito, may puwersa pa rin ba yan? Hindi ba mababawasan ng puwersa?
Opo, oo, oo. Kapit yan dyan, oh.
Ay, kakapit natin dito?
Oo, may bakal yan, abangan ko.
Okay.
Paano to?
Kabit-kabit yan.
Sige, sige. Sige, sige.
Ay, aangat.
Kailangan pa yung logo rice.
Bukas ka, huwag ka. Bukas huwag na kayo magpartner ah.
Ah, sabihin mo akong dulo. Ayan.
Dumadaan lang ang dugong dalawa na yan eh.
Marami ng dugo lumabas eh.
Ano?
Init ng ulo nyo.
Hindi pa nakakainom yan ah. Lalo pag nakainom na.
Patay.
Galing ano? Oh.
Ito, ganun. Okay, ano. Diba? Oh, ito ba? Ano ba naman yung yan?
Ah! Ano na?
Oo, oh, nandito sa akin yung uh, palitada mo.
Yan ba?
Sumasobra swerte.
Sorry. Sisigaw kayo ah, pagka tinatungan kayo.
So, tapos na sila. Ano?
Walang hangin.
Oo nga, walang hangin eh. Tingnan mo yung ano, oh. Tingnan mo yung mga dahon, oh. Hindi man lang magalaw. Walang kahangin-hangin. Meron talaga mga panahon na ganyan. Walang hangin. Mm. <laughs> Napahirapan eh, oh. Naging parang ano eh, niluwa ng bulkan eh. <laughs> Nahirapan sa gate. So, kami na lang, nakauwi na naman yung mga person, person of interest. Ito na lang yung natira sa aming ano, oh, sa aming panambak. Baka dalawa pa kang kailangan natin, Hal, na panambak.
Malamang ano, dito.
Dalawa pa.
Ay, hindi kasi maghuhukay dyan eh. Ay, ito.
Yung hukahin niya, yung panabo na lang doon.
Oh, doon sa gilid. Oo. Oo nga. Magpapahukay kami dito ng ano, para sa Poso Negro.
Tapos yan, panambak dito.
Dito. Eh, parang maganda yan na ano, na garden soil.
Garden soil, ano. Meron din yung panambak na yan. Dapat.
Hindi naman dito malalim.
Ayo.
Ay, oo, malalim yan. Yung itinambak natin noon dito. Oo. So, yun.
Yung isa.
Yung iba, itatambak doon. Diyan sa gilid na yan para tumaas yan. Ang problema, Hal, itong ano, bayabas.
Kukot-kutin namin yan ni Clark.
Sa ayaw at sa gusto, kailangan ano yan, mailipat talaga. Kailangan ilipat yan. Aabutan eh. Kawawa naman. Pag ganon. Kasi dito yun, naabutan talaga siya. Kailangan na talaga, Hal, kasi pag nag-layout sila, maabutan. So yun guys, ito yung natapos ngayon. Ayan. Uh, initsahan niya ito para ano, bukas, itutuloy ulit. So ngayon maghapon yan, natapos niya yan. Buti nga ano sila eh. Uh, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Magmimerienda sila, wala pang thirty minutes. Baka dito sa kabila, na iano nila. Nahanap ni Clark yung isang pala. Kasi siya yung nag-iimis dito kapag ano, tapos na silang... Ala, itong mga ito oh. Wala naman dito. Wala dito. Tapos doon, binuhusan din doon para tumibay itong ano, poste. Hindi nila nilinis ito, oh, Clark. Ito oh. Hindi nila nilinis ito oh. Kailangan malinisan. Bukas, ayan, ready na. Ito na yung ginagawa nila kanina. Yung mga forma. Tsaka ito, bubuhusan na nila yan bukas para mag-connect na lahat. Yan. Kasi pangit kapag hindi nakakonect. Ah, ayan. Ito yung aming kwarto. So, isa lang talaga ang kwarto dito, guys. Kasi rest house namin ito. Pwede rin, dito rin kami tumira ni Papa. Pero hindi namin dapat napabayaan yung bahay namin doon sa kalsada. Ayan, nakatatlong hollow blocks na sila dito. Tapos itutuloy pa nila doon hanggang doon. Tapos yun na, gaganyan na nila, didiretso na dyan, ganon, diretso, tapos pa ganon.
Ayan. Bali, ito yung magiging sala dito. Tapos dito yung magiging kusina. Maliit lang talaga ito, guys. Maliit lang talaga ito. Oo nga, tinuturo ko pa eh. <laughs> Hindi ko nakita. Ayun pala yung pala, oh. Hinahanap niya. Maliit lang talaga ito. Medyo may pahulog lang ng konti na dito. Para hindi rin masyadong magastos. Kailangan ano din yung sa pera eh. Mag-control. Magdidilig ba nga, Pang?
Oo, magdidikit
Ay, dun sa dulo pala. Da, kailangan madiligan yung mga halaman dun. Nag-aano siya eh. Kawawa naman. Pag hindi nadiligan. Noon. Ito yung nakuha nilang ano, oh, halo doon.
Pagdiri ka dyan, Clark, Sarah.
Yung ano mo, yung yung tanim mo dyan, yan, yung variegated yan, oh, yung
Clark, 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 Clark.
Yang ano, kaya niya yan.
Clark, no.
yung orange dyan. Ano daw? Nakapanghinayang yung mga halaman na aalisin na naman. Uy. Ang laka. Mm. Medyo mahangin-hangin na siya. Kawawa naman yung papaya na yan. Oh, aalisin din. Hmm. Kasi kahirap naman yung ganun. Tinanim tapos,
Panibago na naman tayo.
oo, papanibago na naman. Lalo na yan ay ang katagal natin pinalago yan ano.
Oo.
Yung bayabas na yan. Ngayon malagong malago na.
Nung, nung, ta, na yan, nung lumago, saka tatanggalin.
Mm-mm. Mag Siguro yung hollow blocks namin isa pang ano, order. Mag-order pa kami niyan para dito sa kabila. Sana mabigahan na ito. Kapag nalagyan na ng biga dun sa taas, pwede na ang pabubungan. Lalagyan na ng bubong. May lalagay yan.
Wala mo kay Papa.
Hindi na naman ang mga person. Gabi na. Ginagabi na talaga kami. Pag umuwi, kasi ang dami pang aasikasuhin.